Good morning guys. Puntahan ko muna yung apo ko. Ang, ha ang aga naghila sa hose guys. Andito na agad siya oh. Hinila yung hose. Pinapaliguan yung mga biik. Pati siya nasabay nagligo. Batang Allah. Nga naman sayo ka ayaw ka. <clears throat> Ha? Nasabay nakagligo diya. Naligo na. Paliguan na ng biik be. Dito paliguan. Paliguan na. Paliguan na.
Ta, baba.
Oh, ta baboy dito.
Doon, tane,
Saka dito, saka dito. Saka dito. Abe, saka dito. Saka sa dito, saka dito. Saka dito.
tane,
Oh, ayaw diha dito. Saka dito, saka sa dito. Iabot na dire.
bot,
Oh, wait, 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 wait. Ayan. Ang aga pinaliguan yung mga biik, guys. Bagong mata, diretso sa labas. Hinila agad yung hose. Oh, oh.
baru, kata, kaday,
Okay guys, thank you for viewing guys.
tae, lalun, la.